Hello mga kaotso, itong pamamaraan na ito ng pagluto ng talbos kamuting kahoy para po mawala yung pakla at pait ng talbos. Unang-una po ito kailangan durugin ng durugin. Kapag ganito na po, durog na, meron po yung katas at ito po ang aalisin natin. Ito po kasi mapakla at minsan mapait pa. Lalong-lalo na pag hindi talaga ginumos. Ay, ganito po, basta ito po. <laughs> Hindi ko po alam sa Tagalog. Basta ganyan po. Pigain nyo na lang po. Ito pong katas na to ang sobra talagang mapait. Kaya ako pa nagluluto ng talbos kamuting kahoy, ito talagang ginagawa ko. Ginugumos. Ewan ko po sa Tagalog anong gumos. Ay, ewan, basta nalalawiin ako. Ito na lang. Kailangan, ay, kaipuhan po gumuson para mo mahali iyan. O, pagkatapos po, dai pa tapos ang paggumos ha. Kaipuhan po gurot-guroton ning saradit. Para po talaga manuot yung siram pag ano, pag naluto na. Ayan. Basta po ako arog kani magluto. Ta minsan may nababakal ako, dai man talaga masiram ang luto ninda. O, ito po pinakainot na guta. Ito po, para po maging malumoy pa ang gulay ta. Ito po nilalaag ko. Pinakainot po ining guta. Pag natuyo na po yung pinakainot na guta, medyo malambot na po yan. Talbos ng kamuting kahoy. Eh, medyo po nakakuha akong taba sa tulak ni Agom. Kaya ayan po, nilaaganon ko. Sobra na po kayong dakula kan tulak ni Agom, kaya binawasan ko na pong dikit. <laughs> Tapos po, ilaag ta na ang mga pampalasa pa. Ayan, dahil nakadakop si Agom ni an-anit, ayan po, ilalaag ta po yan. Sobrang malasa po yan sa talbos ning kamuting kahoy. Ay, sigurado na naman kani ang kakan ni Agom. Sayang nga lang, ang aki ko dai nagkakakan ning mga seafoods. Ay, gusto lang kang aki ko talaga karne. Ay, mayo palang karne, egg lang po pala. O, ayan na po, nilaag ta na po ang mga pampalasa. Ito po yung kakanggata na. Ilaag ta na po. Kadakol po ang sabaw. Gusto kaya, gusto niyo kaya, kayan, dakol po talaga ang sabaw. Tsaka, pag gulay po talaga, nagtatao kami sa mga kapitbahay. Ayun na po. Kadakol man sana. Kaya matao po kita sa kapitbahay. Lalo na pag masiram talaga, gustong-gusto ko manao sa mga kapitbahay. Bakong arog ni Agom, na kung dai arin si dai masiram, tsaka yan mananao. Ugali talaga kayan. Marauton na maray. Basta yan po, siguradong masiram po niyo. May sili-sili pa. Ay, siram sana.
Nahali na sakong kaba, okay na po. O sige po, yan, nilaag ta na po sibuyas, bawang, at luya. Ayan, mga pampalasa po sa pagluto ning gulay. O, yan pa po si agat. Ilaag ta na po niyo, ta masiram niyo. Ini ang favorite ko talaga sa alimango. Yan. Igwa ko po yung mga guramoy, pero atyan ta na po ilaag kung maluluto na talaga. Halat-halaton ta po munang maluto muna bago ta ilaag ang guramoy. May lasa pa po ito, kaya sayang din po. Mahirap po kaya magkua kayan, takpan na po natin. At ito, kumulo na po uli. Para masiraman naman ang mga kapitbahay, dagdagan ta po ning ginisa mix. Yan po, ukag-ukag lang ning dikit. Ay, bilib talaga ako duman sa mga nagvo-voice over na napakamagayon ang mga boses. Mayo lamang sala. Sana all na lang po talaga. Basta okay na niyo sakuya. At least may boses. Thank you, Lord. O, yan po. Dalion ta na po ang pagluto, ta siguradong gutom na naman si Taba. Dahil po luto na yan, ilaag ta na po niyong inaapod nindang guramoy. Ayan po. Mayo naman po siguro ning laog, pero may dikit pa po yan. Pwede pa pong surupitupon. Tsaka malasa pa po yan sa sabaw. Dahil po harani nang maluto, ako po naglalaag talaga sa gulay ni asukar. Imbis po na Ajinomoto yung ilaag ko, asukar po. Kasi ning gulay na ini yun, kadakol na pong seafood. Sigurado pong malasa na. Dahil luto na po, ilaag ta na po ang balatong sa Bicol. Sobrang sariwang balatong po. Fresh from garden ng aming kapitbahay. Yan po. Sobra pong masiramon na niyo. Kung napaparong po nindo, masiramon na ang parong. Parong pa lang, busog na. Kaya ako, atyan, kadakol pa ning makakakan. Kadakol ning maluto, sarong kaldero, masinap na ako, siguradong tuak niyo. Lalo na ki agom. Ta grabe magkakan, garo na urig. Sorry, urig. Dikit na halo-halo pa po para po manuot yung gata sa balatong. Ta huri ta po itong nilaag. Tapos po kayan, pag arog na po kaniyo, okay na po niyo. Matao na po kita sa mga kapitbahay. Aram po kaya nindo yung mga kapitbahay mi igdiyo. Pag may gulay man po sindang masiram, arog kayan ang gibo-gibo man ninda. Nagtatao sa mga kapitbahay din. Kaya makasupog man na nagluto kang arog kaning masiram. Hindi mo man sinda tawanan. Sharing lang po kami igdiyo. Kaparehas man po kami igdiyo ning pobre. Takpan pong dikit. Tapos, yan na, love, love. Okay na po. Yan na po, oh. Hiling-hiling na po ang siram talaga.
Dakul po ang sabaw ta ngarig dawa sabaw lang itao ta sa kapitbahay. Joke lang po. Siyempre po may gulay, saka may bangus. Ayun po talaga ang ito. Karakana na po. O, ayan na po. Sige po, makakan lang po kami ha. O, takam na si taba talaga. Dawa mayo yan ning ngipon sa pang-itaas, hinali niya ta makakan. Pag nagkakakan niya, hinali niya ang ngipon pang-itaas. Habo niya pa ngani dyan bidyuhan, ta bungi daa siya. Sabi ko, okay lang yan. Gwapo ka man. Joke. Sige po, salamat po mga ka-Otso. Magkakan po muna kami. O, sige.
Nak, no. Ano mo? Mana
Ah, bibi, no?
Ang na, mana tulo.